So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sobrang nakaka-tense na nga po no, at saka nakaka-excite na nga din po talaga mga kadrama yung papalapit na nga po yung pagtatapos nito. At alam naman po natin mga kadrama na talagang sinabi na nga po talaga ni Dado yung katotohanan nga po talaga doon kay Divina na si Baby Girl daw ay kanyang anak. Pero yun ang hindi alam ni Dado na itong si Lilani lang naman po talaga yung makakapagsabi ng katotohanan na pinagpalit naman po talaga ni Divina yung anak ni Charlene at saka yung sa kanya. Kaya itong si Dado talagang sobra yung panghihinayang niya o sobra yung galit niya sa kanyang sarili dahil mula bata itong si Princess ay talagang pinagdamutan po talaga sila ng katotohanan, no? Na kung saan ngayon ay naibigay na nga po talaga ni Dado at nasabi na niya ng katotohanan dito kay Divina na itong si Baby Girl ay anak niya at nandun na nga po talaga sa poder itong si Princess. Pero yun naman talaga yung paglabas ni Lilani na magsasabi po talaga siya ng katotohanan about talaga dito kay Dado na itong si Princess, ang tunay niyang ina ay si Charlene. Kaya itong mga kadrama, kaya talagang sobrang galit yung naramdaman ni Dado dito na hindi talaga siya makapaniwala sa kanyang sarili sa lahat ng mga nangyayari ngayon sa buhay ni Princess at saka sa kanya. Diba yung gusto lang naman talaga ni Dado ay mapabuti lang naman talaga itong si Princess. Tapos ngayon ibigay pa niya doon sa taong gusto talagang patayin yung anak ni Charlene. Hindi naman niya talaga totoong anak yun. So mga kadrama, abangan na lang po natin yung next na mangyayari. Dahil alam ko na inaabangan nyo din po talaga yung paglabas ni Lilani at sabihin talaga yung katotohanan. Kaya mga kadrama, maraming salamat again sa palagi niyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share, tsaka i-subscribe yung aking channel para sa susunod na video mga kadrama is ma-update ko po kayo. Kaya abangan na lang po natin yung mangyayari mga kadrama. Thank you so much for watching. Thank you for supporting my channel. Thank you. Thank you so much. Bye. Abangan na lang po natin yung scenario na mangyayari dito mga kadrama. Thank you so much. Bye.